Yun, ito pala mga paps ang ating uh, late born na mga sisiw. Yan, uh, ilang piraso yan. Uh, nasa onse. onse piraso. Tapos meron din tayo dito mga paps. Ito ililipat ko na to sa labas pero nasa kulungan pa rin mga paps ha. Um, yan, meron tayo dyan uh, fifteen piraso. Uh, fourteen. fourteen piraso mga paps na late born. Ito yung mga huling ano, ito yung mga huling uh, batches mga paps. Uh, nasa ano to, uh, first week ng May hanggang second week ng May. Tapos meron ako ditong mga huling na pisa. Yan, uh, wala na, hindi napasok yan sa season. Uh, tingnan ko na lang, may mga mga pangmateryales yata to mga paps, mga pure na ito. Tapos ito, yan, mga last last week ito, mga mga second week ng May na ito, mga pinakahuli-huling batch na itong mga to mga paps. Yan, medyo marami-rami ito, hindi ko na na ano to, nabilang. Yan, parang eighteen, seventeen. Yan. Ililipat ko ito sa ano, uh, sa labas. Ito, medyo malalaki-laki na to. Itong ililipat ko sa labas. Yan, kasi yon kulang pa ito ng ano, ng isang uh, bakuna. Kulang pa siya ng uh, bibigyan ko na ito ng uh, lasota. Yan. Ito yung ating mga ano, tatlong ano lang to. Uh, tatlong linyada lang ako meron dito. Uh, pinagbangga-bangga ko lang yung mga bulik, uh, Gilmore hatch, tsaka ating uh, melsims grey. Yan. So may halo na yan, may mga meron din tayong mga straight or pure dyan. Gagawin nating materyales or kung pwede nating i-testing, papa-exam natin yan sa ano, sa darating na examen ng ano, ng late born. Yan sila. Testing natin ang mga straight at mga or mga pure natin dyan. Pero meron din tayong mga battle crosses. Ayan. Tapos dito naman mga paps, parang ghost town na itong aking uh, breeding area. Wala nang mga ano dito. Mga breeding, mat-, breeding materials natin, tinanggal ko na mga paps. Itong isang to, uh, kinuha ko lang to doon sa coding area dahil meron tayong uh, darating na exam.
Eh, kailangan kong mag-review paano mag-kabit uh, ng ballpen sa ating uh, pag-i-exam ng mga ano, ng mga, mga estudyante, mga bunso natin, no, papa-exam natin. Eh, ako lang ang nagkakabit ng ballpen mga paps sa aking mga mag-i-exam. Ito, mga late born din to, yung mga nauna, around April yata to, or uh, last week ng April. Yan, mga late born din yan. Parang maraming babae ha. Pero marami na rin ako mga lalaki na naka ano, nandun sa Alpasan mga paps. Kasi yung mga third at fourth week ng uh, March, nilagay ko na doon sa ano, sa range. So ngayong darating na bandingan, papabanding tayo ng ano, ng late born. Yan, ito yung mga kulungan ng mga materyales natin. Yung mga breeding materials ko nilagay ko doon sa ano, doon sa bundok. Pinapahinga ko, inalpas ko muna. Pinaalpas ko. Dito ko rin ilalagay mamaya yung ating mga sisiw sa loob. Yan. Dito ko sila ilalagay. So mga ilang uh, araw sila dito bago da ilag, ida, idadalhin sa ano, sa ranging area. Ito mga to actually pwede na ito eh. Pero medyo late ako naglalagay ng ano, nagpapaalpas ng mga sisiw kasi hindi maganda ang panahon. Sa umaga ang init, sa hapon naman ang lakas ng ulan, kaya mas maganda yung medyo may edad na yung ipapaalpas natin. Andito nakakulong yung ating mga inahin. Tapos nandito dito sila binibreed kasama ang ating mga broodcock. Kaya wala na, walang ano na ngayon. Ghost town na muna itong ating uh, breeding area. No? Yan. Walang kalaman-laman na sa ano sila, nandun sila sa bundok, pinapahinga ko. So, siguro mga next season naman, uh, gagamitin. Tingnan ko pagka maglulugo na rin yung mga yun eh. So meron naman tayong mga bagong stags tsaka ano eh, tsaka mga pullets para sa mga sunod na mga season, mag magbe-breed ulit ako. Dito na naman, marami na naman sila dito. So sa ngayon, mga sisiw na muna. Pero ito, mau-, mauubos din to, dadalhin lahat to sa ano, sa ranging area natin. Yan oh, mga bulik, uh, gray, tsaka gilmore hatch. Tatlo lang naman ang linyada ko dito mga paps. Yan oh. Mm, ang gaganda ng mga ano, mga malulusog at maliliksi mga paps. Yung nakita niyo yung puti na yan, uh, ano yan, sa bulik yan eh.
No, light bulik natin. Babae yan. Pagka babae, lumalabas na ganyan yung ano, mga light natin na bulik. Tapos yun namang may batik-batik na puti na yan, lalaki yan. Lalaki na mga light bulik naman. Mga lagbas, lagbas uh, dom, basically lagbas dom yun. Ang materialis ko dito, lagbas, uh, na, sa mga bulik lang yan mga paps ha. Tapos meron akong uh, uh, Witch Doctor Dome. At meron din tayong uh, imported na Irish Dome na po, yun yung sila lang yung pinagbabangga-bangga ko. Kaya tatlong kulay ang lumalabas sa mga bulik ko. Yung itim, light, tsaka yung uh, classic na kulay. Ito mga paps yan, ito yung pinagpapraktisan ko ng ano, maglagay ng ballpen. Magre-review ako para sa dating na exam. Yan mga paps. So hanggang dito lang muna mga paps. Pakita ko lang sa inyo yung ating uh, mga sisiw at ang aking uh, ghost town na breeding area. Yan, nandyan yung aking C C T V. Wireless, uh, ano yan, ah, uh, tawag nito, uh, solar power, solar power. Kaya kahit nasa abroad ako, nakikita ko tong area na ito. Uh, napaka-importante niyan mga paps, dahil lalo na sa, sa, kung sa lugar ninyo ay maraming predator, yung pinakadelikadong predator, yan, kailangan, kailangan nyo yan mga paps. Dito naman sa amin, medyo ayos naman. Uh, marespeto naman yung mga kapitbahay ko. Yan. Eh, mabait din naman tayo mga paps eh. Okay. Yan sila. Ito na lang muna. So, marami na rin akong nakaalpas ng mga late born. Nandun sa ano, sa ranging. Papakita ko sa inyo later. Yan, hanggang dito na lang muna mga paps, ano.
Maraming salamat sa panunood mga paps at uh, enjoy sa pagmamanok.